Pinagdiskitahan ng mga batang hamog ang isang truck ng bigas sa Dangwa sa Maynila.
Nakuna ng video kung paano nila tinangay ang ilang sakong bigas mula sa truck na naipit noon sa traffic. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Pasado alauna ng madaling araw kahapon nang makuhanan ng cellphone video ang pag-atake ng mga batang hamog at ilang tambay sa Dangwa sa Dimasalang, Maynila. Nang makalapit ang grupo sa punteriang truck, agad umakyat ang isa at sinimulang ihulog mula sa truck ang sako-sakong bigas na sakay nito.
Ang laki-laki na kinuha. Ano yun? Bigas.
Pagbagsak sa kalsada, kanya-kanya ng buhat ng mga sako ang iba pang kasabwat, sabay takbo sa iba't ibang direksyon. Walang kamalay-malay ang driver at pahinante ng truck na habang naiipit sila sa traffic, pinagpiyepiestahan na pala ng mga masamang loob ang kanilang i-deliver sanang mga produkto.
Inubos, grabe, intindi.
Kahit na may trapal at lock sa gilid ng truck, ay nagawa pa rin isagawa ng mga batang hamog ang kanilang masamang balak. Nauna nang pinalalahanan ng P N P ang truckers na maging maingat sa modus ng mga batang hamog, lalo pat mabilis at organisado kung kumilos ang mga naturang batang magnanakaw sa lansangan. John Consulta, nakatutok, twenty-four Oras.